Okay, ito magandang araw ulit mga kabajaj sa ari natin, no? So throttle body cleaning naman tayo. Kung mapapansin nyo na sobrang dumi na ng ating throttle body, no? So ayan, ating lilinisin yan mga kabajaj sa ari, no? Dahil sa nawawala na ng minor at humihina na humatak at yung nagiging palyado. So iyon yung isa sa mga dahilan kapag madumi na ang ating throttle body. So step by step, kakalasin muna natin yung sensor at yung actuator ng ating throttle body bago natin linisan. Ayan mga ka-bajaj na. So ay ito yung proper na paglilinis ng ating throttle body. So ayan, na kayang-kaya nyong gawin kahit sa sariling unit nyo mga ka-bajaj, no. So ayan, tinanggal ko yung actuator, yung IACV o yung idle air control valve niya. Tapos itong pinaka T-map sensor. So kaya hindi na nagpa-function ng maayos yung ating sensor at yung actuator natin. So sobrang dumi na ng loob ng ating throttle body. Kaya nawawalan na ng minor at humihina humatak at kuminsan pa pumapalya. So ayan, gasolina muna yung ating ipanlilinis dahil sa sobrang dumi na ng ating throttle body. So ayan mga kabajaj, no. Okay, ito mga kabajaj, no. Kaya hindi na nagpa-function ng maganda yung actuator natin. So sobrang dumi na ng kanyang loob, no. Ayan mga kabajaj, sobrang itim na. So ang ginagawa ko dito is yung sinusundot ko yung mga butas-butas muna ng cotton buds. Gamit ang cotton buds natin. Ayan, unti-unti kong sinusungkit yung mga loob para matanggal yung mga dumi dun sa loob. Tapos saka natin hugasan ng gasolina. Then katapos natin hugasan ng gasolina, so i-spray natin ng mga carburetor cleaner para malinis na malinis yung mga kabajaj, no. Okay, ayan mga kabajaj, no. Ito yung isang dahilan kung bakit nawawala ang minor o nagiging palyado, no. So pag nawala ang minor, so ito muna ang gagawin nyo. Lilinisin nyo muna yung inyong throttle body kung madumi na. So saka kayo magpapalit ng ating IACV o yung idle air control valve kung kinakailangan na. So siyempre first step muna tayo, lilinisin muna natin ang ating throttle body bago tayo magpalit ng actuator natin. Ayan mga ka-bajaj, no. So sobrang dumi talaga nitong throttle body na to. Siguradong matagal to bago hindi na na PMS yung may-ari, no. Okay, ayan mga kabajaj, no. Pati itong manifold natin ay nilinisan na natin. So kanina sobrang itim din yan. Ito yung ating throttle body nilinis. So medyo kumintab na siya mga kabajaj, no. So ayan, ibabalik na natin mamaya yung mga actuator at saka yung TMAP sensor niya. So ayan mga kabajaj, no. Ito yung actuator o yung stepper motor. So medyo okay pa naman siya. Kaso meron na siyang maitim na carbon. So senyales siya na medyo lumalakas sa gasolina. So ayan mga kabajaj, no. Hindi muna natin ito papalitan. Check natin kung mag-okay pa siya.
Okay, ayan mga kabajads, no? Nabuo na natin yung ating throttle body. So ikakabit na lang natin ito sa unit. Ayan mga kabajads, no? Kung mapapansin nyo, medyo nabago ang kulay niya. Medyo kumintab siya ng konti, no? Ngayon, ibabalik natin to sa unit, pero i-check muna natin yung mga connector nito kung wala bang problema, no? Mga kabajads, bago natin ikabit yung mga connector. Ayan mga kabajads, yung ating throttle body na nilinisan. Okay, ito mga kabajads, ikakabit na natin dito sa unit yung ating nilinisan throttle body. Tapos bago natin ikabit yung mga connectors niya, so i-check muna natin kung may mga problema ba sa connector, sa wire o ano pa man. Tapos bago natin paandarin, siyempre i-check natin kung meron ba siyang code error na naka-record sa ating computer box o ECU. So ayan mga kabajads, no? At mamaya, pagkakabit natin at na-check na natin lahat, so papaandarin natin yung unit. Okay mga kabajads, no? So yun yung tips ko sa inyo. Kapag ka nawawala ang minor o pumapalya, so i-check nyo muna yung kondisyon ng throttle body kung malinis pa ba o kailangan na nating linisin. So i-PPMS muna natin yung ating throttle body bago tayo pumunta dun sa pagpapalit ng ating actuator ng mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no, i-diagnose muna natin, i-check natin kung meron ba siyang code error na kung merong code error ang ECU natin. So kapag ka meron, i-delete lang natin tapos papaandarin natin, no, mga kabajads. Ang isang unit, kahit wala siyang MIL na ilaw, minsan nagkakaroon siya ng code error. Kaya kailangan din natin i-check para malaman natin kung meron bang code error ang ating ECU. So ayun mga kabajads, no, meron siyang apat na code error. So i-delete natin to. Tapos papaandarin natin mga kabajads, no.